眩しい日差しを背に走り出す街の中、叩かれたいつもの。
Magandang umaga, mga kasabong. Andito muli ang inyong kaibigan at kabadis na si Ren Sniper Game Farm. Tara, samahan niyo akong mag-ikot dito sa aking munting manukan. Silipin natin yung anong ginagawa namin dito araw-araw. O yung mga manok natin dito, mga kabadis. Oh. Ito yung taga-alaga ng mga manok natin dito sa mga nakacord. Si Ate Luz. Shout out, Ate Luz. Shout out.
Sa chicken nga manglabok.
<laughs> Shout out daw sa chicken na manglabok. Kasi natamaan siya sa mukha. Natamaan siya sa mukha, mga kasabong. Pinalo siya sa mukha. Buti hindi napuruhan yung mukha niya. Kaya may mga tanim din tayo dito na mga durian, mga kasabong. Mga kabadis ko dyan. Located pala tayo sa Davao City. Yung area natin, Barangay Anggalan, Naming, Tugbok District, Davao City. Ano na siya, nag-start na siya, nagpatubig. Mga kabadis, kapag magpatubig tayo ng mga manok natin, umaga, tanghali, hapon, sa isang araw, 3 beses, para mapalitan natin yung mga tubig sa umaga, sa tanghali, sa hapon. Kasi na-expose na yan sila sa mga kabadis, sa init. Na-expose na yan sila sa init. Dapat palitan natin everyday, thrice everyday, para hindi sila ma-expose. Diyan kasi nagsisimula yung sakit, halak. Pag napabayaan natin, wala. Gasto na naman kapag magkasakit sila.
Kaya importante yung mga buddies natin sa ating mga farm, updated sila talaga palagi. Nandoon yung sisiw natin mga kabadis, oh. Oh, doon sa cock house natin, doon ko inilagay. Iba rin yung tagapakain doon. Iba-iba sila ng trabaho dito mga kabadis para maalagaan talagang mabuti yung mga ano natin, mga manok natin, para hindi sila magkakasakit. Magkakasakit man, hindi mild lang, madali lang magamot. Dami namang gamot sa merkado. Daming kumpanya ngayon nagbebenta. Sa mga backyard breeders na katulad ko dyan, dapat hands-on talaga kayo sa iyong mga alaga para mamonitor nyo yung mga ano, para mamonitor nyo yung mga kalusugan nila. Baka maisipunan, napabayaan, sigurado tawag nun sa Tagalog. Sa Bisaya pa, matakdan lahat ba? Mahawa. Bisaya pala tayo mga kabadis. Kaya yung Tagalog ko putol-putol.
Ang Tagalog ko iyon pa rin.
Oh, yun pa rin.
Shout out taga.
Shout out daw. Dito yung mga ano natin mga kabadis, oh. Umaga pa ngayon mga kabadis.
Ito ang lalagyan ng pagkain.
Mga 7 PM pa.
Yan o, nagkain na si Ate Luz. Tara, tignan natin siya kung paano siya magpakain, be.
Kain na tayo ng manok.
Oh.
Pakain na tayo ng farm ni Boss Opaw. Oh, sige, bitik.
Yan. Isang may ano yan, may takalan. Yan mga kabadis ha, oh, para estimated talaga yung mga pagkain nila na ilalagay. Pinapakain na. Ito yung manok na maldito, oh, namamalo. <laughs> Ito yung pumalo sa kanya. Tinamaan siya sa mukha. Magandang manok to. Ito lang natin dang manok yan. Broodcock. Gilmore. Kahapon pala mga kabadis, nagturok tayo ng B-complex sa kanila. Gay. Nahulog ako sa <laughs> butas. May butas pala dito. Nagturok tayo ng B-complex para maganda yung gumanda yung mga katawan nila, para mas lalong gumanda. Pag may mga buyers na tumingin, solidong solido talaga. Hindi nila mahindian yung mga alaga natin. Yan lang. Patubig muna bago pakainin. Pasensya na mo mga kabadis ha kung bulol ako magtagalog kasi dito kasi tayo sa Davao City.
Bago lang ako nagbablog mga kabadis kasi followers tayo ni Sabong Pinas mga kabadis. Eh, na-inspire ako. May ano ba sa tawag nun, na-idolize natin siya. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Baka darating din ang araw na ano, sisikat tayo, di makatulong tayo sa ating mga kapwa backyard breeders para ma-share natin yung mga kaalaman natin kahit kunti. Minsan naglalaban din tayo. Kapag may laman yung bulsa natin, pero pag wala, unahin talaga natin yung mga pamilya natin bago tayo maglaban kasi huwag natin isakripisyo yung mga isa puso mo yung pag-aalaga. Kapag pasyon mo talaga ang manok, hahanap-hanap ka talaga ng paraan para natin sila, maalagaan natin sila ng mabuti. Tsaka di man tayo gaano, di man gaano kalaki yung manuka natin, mga 2,000 square meter lang siguro ito. By next breeding season, gagawin ko itong breeding area. Kasi may nirintahan tayo doon sa kabila. 2 ektarya yun. Doon ko ilalagay yung mga sisiw natin hanggang macord sila. Gagawin natin ranging at cording doon. Dito breeding area lang to. Pero i-develop ko pa ito doon. Doon sa dulo hanggang doon. Lalagyan ko ng breeding pins. Yan, paikot sa gilid para magamit natin yung gilid. Dito sa gitna, mga tipis na to. Dito na yung mga broodcock natin ilalagay. Dapat naka-manage talaga para madali lang Matrace natin yung mga manok. Aling broodcock ang gagamitin natin. Dapat nakasipare talaga yung ranging at saka cording kasi sa experience ko kapag nag-immunize ako ng sisiw, kapag na-immunize tayo tapos nakasabay sa breeding, mahirapan tayong magpaitlog mga kabadis. Oo, kasi lalo na mag-immunize tayo ng lasuta na, ang lakas ng lakas noon. Dapat ratsada silang lahat babaksi natin. Siyempre yung binibreed natin, kasali man yun sa pagbabaksin, di ma-stress sila. Di ba? Pag bagong immunize, ano yung katawan nila, parang sa tao pa, parang lalagnatin ba? O, tatrangkasuhin. Kaya magsasuffer sila, huminto, maghinto talaga sila mag-itlog. Dapat isiparate natin talaga yung ranging sa breeding area natin. Yan lang ang ma-advise ko. By experience, yan lang ang ma-advise ko sa katulad kong mga bagong mga backyard breeders yan na bago pang nagbe-breed, wala pa masyadong kaalaman. Pwede nyo i-adapt sa management nyo yan, yung na-experience ko.
Sabihin, tumadaan yung paa dito.
Salamat mga kabadis sa panonood ng aking mga vlogs.
Yan, talagang pagka natapakan ko ito, kung manalo siya, watak eh.
At dito na magtatapos ang ating vlog mga kabadis.
Talagang gigil na gigil siya. Oo, showtime gusto niyo na
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification button at i-share nyo na rin para updated kayo sa aking mga bagong mga uploads.
Oo. Dito sa ating Tornado Box. Ayan mga kasabong. Ayan mga kasabong, ang hawak naman natin ngayon ay ang ating Super Brown Cat Crab dito.
Thank you and God bless.
Kasi para itong tornado
Alright!